Ito ang bayan ng Tayabas at matatagpuan ito sa mismong paanan nitong Mount Banahaw. Noong unang panahon, ang bayan ng Tayabas ay minsan ding sinakop ng mga Kastila. At sa mga panahon ding iyaon, ang bayan na ito ay minsan ding naging sentro ng mga kalakal. At dahil sa pananakop na iyon, ang mga Kastila ay nagpatayo dito ng mga kabahayan, simbahan, at mga tulay. Kaya dito sa bayan na ito matatagpuan natin at makikita natin ang mga mahalagang alaala na iniwan sa atin ng mga Kastila. Tulad ng mga magagarang bahay sa mga panahong iyon, simbahan, at ilan sa mga tulay na atin pang makikita at mapupuntahan sa ngayon. Kaya ngayong araw bibisitahin natin ang isa sa pinakatanyag na tulay dito sa Tayabas na tinatawag nilang Malagonlong Bridge.
So dito sa Tayabas matatagpuan natin itong pinakalumang tulay na kung tawagin nila dito ay adobe na tulay. Dahil itong tulay na ito ay walang ano, wala itong bakal kundi puro lang ito bato.
Ang tulay na ito ay hindi po ito gawa sa bakal. Sa makatuwid, ang tulay na ito ay walang bakal na nakahalo. Ang tulay na ito ay gawa sa adobe stone, limestone at saka molasses. Isa din ang tulay na ito sa pinakamahabang tulay noong kapanahonan ng yaon. At kahit wala po itong bakal, ang tulay na ito ay magpahanggang ngayon ay pwede pa natin itong madadaanan.
Yan po ang tulay na ito mga kabintor. Ito ang pinakamatandang tulay dito sa Tayabas. So, nagawa ang tulay na ito noon pa ang eighteen forty at natapos ito mahigit uh, sampung taon, eighteen fifty ang pagkagawa nitong tulay na ito. So, sampung taon bago nagawa ang tulay na ito mga kabintor.
Sa ngayon, ang tulay na ito ay mukhang dinidevelop nila at marami akong nakikitang naglalaba dito.
So dito may ginagawa sila dito ng ano, construction. Maraming naglalaba dito. Ang linis pati ng tubig. Meron bang bukal dyan, no? Kaya pala, merong bukal. Basta may ginagawang construction dito. Siguro gagawin itong parke. So, ito po ang nakasulat kung paano nagawa itong tulay na ito. Hello sir, maraming maraming salamat. Eh, tuloy-tuloy ako daw sa kabila.
Kalapit sa tulay na ito ay bibisitahin na rin natin itong bypass road ng Tayabas. Itong bypass road na ito ay mag-uumpisa ito doon naman sa highway ng Tayabas-Lucban Road, doon naman sa Barangay Lalo, at magtatapos naman ito dito sa junction sa Tayabas, Mainit, Mauban Road, dito naman sa Barangay Matiuna. At ang bypass road na ito ay part ito sa Build, Build, Build project ng panahong Duterte Administration.
So, ayan na nga mga kabintor, nandito na naman tayo sa isang bypass road. Dito sa Tayabas, makikita natin itong bypass road na ito at itong tulay na ito mga kabintor. So, ito, babaybayin na naman natin itong bypass road na ito. Napakaganda nitong bypass road na ito. At itong bypass road na ito, tagos ito ng Mauban. Tagos ito ng Mauban, tapos sa uh, Pagbilao. So, yan po ang ano ng bypass road na ito. Four lanes yan mga kabintor at kompleto sa solar panel. Ah, ito, ito, ito. Yan. Dito tayo para ano. Kompleto yan sa solar panel. Kaya sa tuwing gabi, napaka ano nito. Yan mga kabintor. Sa tuwing gabi, napakaliwanag nitong bypass road na ito. So, napakalaki din ng ilog dito. Karugtong ito sa pinuntahan natin kanina doon sa napakatandang, uh, pinakamatandang tulay dito sa Tayabas. So, babaybayin natin yan papunta doon sa ano, pinakabayan nitong Tayabas.
Ang bypass road na ito ay may apat na linya at may haba itong anim na kilometro. At tatagos naman ito sa bayan ng Mauban at Pagbilao.
Ayan mga kabintor, ano? Ang daming ano dito. Ang dami nang dumadaan dito mga kabintor. Dahil napakaganda naman ang ano dito, ng bypass road dito. Napakalawak ng bypass road dito mga kabintor. So mula dito, tagos dito, Mauban mga kabintor, itong bypass road na ito.
Mula dito, kitang-kita din natin ang Mount Banahaw.
So ito na yung pinakadulo ng bypass road.